Wow.
You can choose to create strong.
Pare ko, bagay sa'yo yan ah.
There you go. Perfect. Good. Alright, so this one. If you're playing with the magician. Hanggang ngayon, sa tingin mo, magkano ang bebe ay ipupusta mo if that's the ace of hearts? Sige, ah, uh, kung ace of hearts yan, if you trust the magician, you would look, you would not.
Wow. Hyundai Staria. Grabe, ang ganda.
Tignan mo yung base niya parang ano.
Parang Montero siya, pre. No? Parang Montero, no? Pinagsanib yung X-Force.
Monte.
No, grabe, ang ganda. Yan, no?
Na ano nila sa sa
Solid. Ah, nasa gilid yung bukasan, ah. Pasok nga.
pasok.
Automatic transmission, no? Oh.
Tignan mo yung Recaro kasi. Kaya nahihiya ako umupo eh.
Ay, puta. Kaya pala, eh. Pare car seat, grabe, ang ganda. Pero ganito pala interior ng ano, bagong Tamaraw. Ganda, oh.
Tapos yun, no, automatic transmission na pwedeng manual mode. Grabe, ang ganda na ito. Tapos siya nakasetup ng Recaro seat.
Tingnan mo yung itsura nung ano.
Ito yung camper na setup. Tapos manual to eh. Pasok nga pare ko. Ah, ito manual siya. Ang cute, parang pambiyos yung manibela.
Kaya lang yun.
Bagay na bagay sa tropa ko. <laughs> Manual din sa window. Ganda. Sa loob maraming tao eh, kaya di ako makapasok eh. Tamaraw Dinner. Ito tindahan setup to.
Mas bagay yung retro classic mo. Kaysa
Ang ganda ng wheels oh. Pati yung kulay ng konsepto. Parang gabang ate custom yung kulay eh. <laughs> Ayos, meron palang kitchen dito. Galing ah. Lupit. Ganda, ganda. Preso. Napaka-cute talaga ng kotse na to. Ah, manual tong nandito. Lit, ang cute. Kaya manual transmission siya. Ay, hindi. Yung A G S na pala to. Ayan, oh. Ito pala yung S-Presso na A G S. Ang cute.
Manager na, di ba? Hindi tayo bata. Kailangan magmuna. Umalis ako assistant manager, babalik ako assistant manager pa rin.
Sa likod. Jimny.
Alright, so now Beyond Zero is Toyota's comprehensive vision to address the impacts of climate change and to empower society. So there are multiple pathways to reduce emissions, improve public safety, and enhance
Parang ganda pala na ito talaga. Dream car ko to eh. Grabe, ang ganda talaga na itong Jimny na to. Isa to sa dream car ko eh. Ayan, oh. Ang liit lang talaga niya. Pero four by four yan. Ayan, oh. Ito yung likuran niya, oh. Ang liit lang pero ang ganda na itong sasakyan na to eh. Ito, ito pala siya. Jimny G L X eighty. one point three twenty.
Okay, and that is powered by pure hydrogen instead of gasoline. So this will
Ito mga bago ng Kia. Elect. Wow, grabe, napakaganda. Silipin natin ng loob.
Grabe naman yung ano nito.
Grabe, ang ganda ng loob.
Pre, side mirror camera.
Oo nga, no?
Ito yung nasa ano, pinaka side, side view.
Yung side mirror niya, camera sa labas. Ito yung view sa loob, screen.
Ayan.
Grabe, sobrang ganda na ito.
Ito na nasa side.
Ito, family car to.
Walang
Ito yung interior ng Carnival. Dashboard. Grabe, ang ganda. Etong Carnival, naka-sliding door pala to. Ang haba nyo. E V six G T line. Ganda na ito. Parang mala Tesla na yung dating. Electric car. Ah, dito sa likod yung charging niya. Ayun, no, ganda ng likuran, no? Wow! Ang sexy ng likod. Kia. Grabe, ang ganda na ito, ah. Ayan, no? Cyberster M G. Ganda. Ganda rin talaga, eh, oh. Pati yung interior, oh. O, yung pinto niya, di ganun, oh. Scissor door ba tawag sa ganyan? Ito, ayan, loob. Ganda, ayan, oh. Automatic pa yung pintuan, oh. Wow. Pati yung ganito niya, automatic din to, eh. Ganda.
Amoy kamukha ano?
Let the new Isuzu Mu X take the lead.
Ang taas pala na ito pag nakaganto na. Nakaangat na, eh, no?
<laughs> Nakalift na kasi yan eh.
Always been the goal. You want your luxury starts today.
Plus one million pag gusto mo yung gantong setup. Pero yung stock niya, yung one point nine, ayun yung nandun. Kuya, kuya, ano pang meron dito?
Ano? Ah, ano, truck. Truck.
<laughs> Truck na di battery.
<laughs> Oh, battery yan.
Oh, ganda oh.
Four.
Electric vehicle na truck ng Isuzu.
Priceless moments.
Ito yung stock na one point nine million ng ano, Isuzu D-Max. Pare ko, nagustuhan mo na ba? Pare, pirmahan mo na.
Ah,
<laughs> Ikakas mo ba to? Installment.
gusto ko kasi.
Oh, pwede kaya? Ito, ito na mismo, uwi na natin to. No? <laughs> Pare, ang ganda rito.
Di masikip?
Parang bossing, oh. No? Tignan mo yung ceilings, oh. Black. Pare ko, naka-electronic din siya, oh. Ayan, oh. Grabe, ang ganda na itong M U X na to. Red yung interior. Tapos black yung ceiling. Bumalik tayo dito sa Nissan. Pangarap ni pare ko ito eh. Pare ko, bagay na bagay sa ito. Ayan, oh. Hmm, puta. Ang sarap ng amoy ng bago, no?
Ay.
Pare, may paddle shifter siya, kaya kahit manual, kahit automatic, okay lang.
Ah, okay, okay, okay. Oo, oo, oo.
Picture lang kita, pare. Pare, first time ko makapasok ng sports car. Ang hirap pala, no?
Woohoo!
Pero grabe, ang ganda, oh. Parang bagay kay Jheytravel to, ah.
Ano? Ito yung gulong, grabe oh.
Pare, sa totoong buhay, mas trip ko pa rin yung old school na Supra. <laughs> Kahit wala tayong pambili. <laughs> Mas trip ko pa rin yung ano, sinaunang Supra talaga. Yun nasa Need for Speed. Grabe, ang ganda ng interior na ito. Wow. Automatic siya na meron paddle shifter yan, plus minus. Hindi pa ako napag-drive ng ganito na ano eh. Na yung shifter nandito sa manibela. Na-try ko dati yung sa Toyota Hilux. Nandito naman yun yung plus minus nun. Ganda. Ganda na ito. Honda City. Pogi rin ang itsura, oh. Wow! Ganda rin na ito, ah. Ayan, oh. Ay, grabe. Ang ganda ng interior nito.
Sobrang layo na ng itsura na dun sa ano, sa Honda City ko dati, yung five Z. <laughs> Siyempre ito, modelo to. Ang ganda. Ganda ng gauge. Wala siyang manual mode. Mitsubishi X-Force. Ito yung bago nilang unit eh, oh. Grabe, ang ganda. Ano bossing type mo?
Tignan mo yung ano, yung texture niya, no?
Oo, buta oh.
Parang naka three D yung ano, itsura niya.
Lupit, no? Ang taas pala ng upuan niya. Siguro nakaangat lang dito. Ayan, oh.
Ganda nung ano, yung instrument panel niya, grabe.
Oo. Ito, tela, oh. Tela siya, oh. Akala ko plastic na peke. Pero tela, tela pala to. Et, wala siyang ano. Ah, may drive mode dito. Siguro doon makikita. Dito sa may shifter, wala eh, oh. Nandito siya sa may drive mode. Naka-electronic yung parking brake. Pati ito yung part na to. Yan sa likod. Ganda ng taillight, oh. Ano pare ko, i-type mo? Pwede na pang pamilya.
Uh, pamilya sa
Pangregalo sa anak mo. O sa asawa.
sa inaanak ko lang, sa inaanak ko lang.
Ah, sayang wala akong anak. Hindi mo mariregaluhan anak ko. Wala akong anak eh.
Huwag ka na muna.
<laughs> Eto naman ang Jimny na five door. Bagong labas lang nila to. Ayan oh. Ito yung five door, meron ng ganito. Ayan oh. Ayun oh. Ganda rin na itong five door na to eh. Dito sa harap. Ayan, dito sa harap, parehas na parehas lang nandun sa three door. Halos walang nabago. Automatic. Tapos four by four. Ayan yung pindutan ng power window sa likod. Ito naman ang pindutan ng power window sa harap. Oh!
Oy!
Mura mo tayo upload ko to eh. Nagpunta kami dito para lang sa mga kotse talaga. Parehas kami na ito mahilig sa kotse.